Yung time po na matutupad na po talaga yung pangarap ko. Tsaka po si Mami, baka po maging artista rin po siya.
At syempre, kung may best, meron tayong weak, di ba? So, ang ating dalawang weak performers ay sina... Ang ating dalawang weak performers ay sina Denisha. Denisha and Mommy Liana, please step forward. Alam namin na nagpupursige ka.
Ang kailangan nating ayusin yung wala ka sa tono, tsaka yung offbeat ka. Yun lang naman. And then, kung maaayos yun, pwede ka maging best sa susunod.
Nawo-work out naman yun.
Okay, let's move on sa ating next weak performer. Please step forward, Josh and Mami Sandra. Josh, anong nangyari? Bakit parang medyo tinatamad ka? Medyo wala ka ba sa mood mag-perform?
Hindi ko kaya yung hook ng notes.
Hindi mo kaya yung notes.
Opo.
Kahit sa dancing, nakikita ko yung mata mo, kinokopya mo yung ibang mga bata.
Yan po ang problema niya po yung sa dancing. Hindi po talaga siya magaling sa dancing. Aminado po ako doon.
Last week, ang galing mo. Ikaw ang best performer namin. Anong nangyari?
Kasi iba yung Josh last week sa ngayon. Iba siya. Ang layo nito last week.
Nag-agree po ako na siya yung weakest. Kasi nakita ko po yung performance niya na hindi po siya nag-e-effort.
Josh, seryoso ka ba sa ginagawa mo? Gusto mo ba talaga magpatuloy?
I want to point out, yung sinabi mong hindi mo ma-reach yung notes, hindi ko nakitang problema yun. Kasi kuha mo siya eh. Nagdududa ka, pero sa pandinig ko, wala. Hindi siya mali. Nagdududa ka lang sa sarili mo, kaya hindi mo na ibigay yon, pero nandun siya. Hindi ka sintonado.
I was in the mood, pero I didn't feel the song. I think I learned my lesson. If I don't like the song, I should still do my best kasi even if I have a little bit of hesitation, it will show.
Gusto mo bang maging successful? Kahit papano naman mag-exert ka ng effort. Hindi madali ang maging artista. Tinatrabaho namin to.
Naintindihan mo, Josh? Thank you. Mommies and kids, pwede na po kayo ulit pumunta sa lounge. Thank you.
Talagang gustong gusto ko magiging artista pero mahirap. It's frustrating when everyone's yelling at you and you just can't focus. When everyone says, "Oh, you're not doing good enough. Oh, galingan mo." Nakakaasar.
Paglabas sa rehearsal studio, si Josh nagmukmok sa dining area.
Salamat din.
I was quiet because after the performance, my mom, guess, didn't support me. Dapat parang, "Okay lang yan, anak, next time dapat galingan mo," yun na lang. Kesa, "Ay naku, uwi na lang tayo."
Ewan ko, para sa kanya siguro maganda na yung gaganon-ganon siya doon sa stage na parang tae na hindi nabuo dahil sa lambot. Nakakainis. Kung sarap, kung pwede lang yung sampalin, kaya sapakin, sinapak ko na yan. Tula. Kaso lang, baka mamaya sapakin din ako eh.
Maya-maya, ang best performer na si Trisha, nilapitan si Josh.
Josh. Josh. Kuya Josh. Kuya Josh. Kuya Josh. Sad siya.
You alright? Right. You alright?
Congrats, baby! Congrats!
Mukmuk po doon si Kuya Josh.
Hayaan mo siya.